Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Kaya blessed morning mga kapatid. At uh, magandang buhay sa lahat. Naway puno tayo ng pagpapala sa araw na ito uh, sa ngalan ng ating Panginoon. Ay may verse of the day tayo ngayon. Habang ikaw ay dumadakila, lalo ka namang magpakumbaba sa gayong kalulugdan ka ng Panginoon. So, uh, ang pinaka-sekreto ng buhay uh, sa daigdig na ito upang ikaw ay dakilain ng Diyos ay yung pagpapakumbaba. Okay? Magandang uh, lifestyle, magandang uh, pananaw yan sa buhay. So ngayon ay pag-usapan natin itong mga analysis, um, mga karunungan. Uh, minsan kasi yung tao ay limited sa kanyang kaalaman paano tingnan ang mga sitwasyon, samantalang ang Diyos ay kayang gawin ng Panginoon. So yung five thousand na mahimalang uh, pagpapakain uh, ni Jesus ay may mga dapat tayong matutunan. Uh, binanggit nga sa mga scholar na kanino ba dapat umaasa ang tao? Sa kapwa-tao o sa Diyos? So, yan. Kasi kung titingnan natin, nung nakita ng mga apostol na malapit ng magdilim at uh, limang tinapay lang meron sila at dalawang isda. So wala silang ibang naisip kundi pauwiin. Diba? Ganun ang tao. Pag, pag wala na tayong other resources sa pamamaraan, uh, gusto nating pauwiin, paalisin, o ganun na lang. So sa Diyos naman, ano bang, ano bang sabi ni Kristo? Huwag mo silang pauwiin, pakainin ninyo sila. So nung binanggit ni Kristo na pakainin ninyo sila, agad naman sumagot ang mga apostol na lima, hindi daw magkasya. Uh, sa ibang gospel, kahit two hundred denaryo ay hindi kaya. At isang taon daw nilang sahod, hindi nila kayang pakainin yung five thousand people. At meron pang mga babae at anak na hindi kasama doon. So maganda itong observation na kung sa tao ay limited, uh, sa Diyos naman mga kapatid, may magagawa ang Diyos kahit sa tingin ng tao ay wala na. So yan ang magandang uh, magandang interpretasyon sa buhay. Kasi napakadaming mga nangyayari sa mundong ito na para sa atin wala nang pag-asa, di ba? Para sa atin wala na tayong magagawa. Nakalimutan natin na all the time ang Diyos ay may magagawa sa buhay ng tao. Kasi meron siyang power, authority, control sa lahat ng bagay sa mundong ito. Pwede niyang ihinto, di ba? Yung bagyo, kaya niyang kayang ihinto ng Panginoon. So yan ang magandang observation na Dapat sa Diyos tayo uh, umaasa, uh, hindi sa kakayanan ng tao. Kasi kung lagi tayong sa tao nakatingin, nakadepende, parang source of knowledge, so yun, kakapusin tayo dyan. Pero sa pamamaraan ng Panginoon, yan, all the time, magagawa ng Panginoon. Kaya naniniwala ba kayo sa katagang God will provide? Di ba? Di ba sabi ni Kristo, bakit ba nag-alala kayo sa inyong kain, pagkain o damit? Di ba? Uh, sabi nga ni Kristo, kahit yung mga ibon sa langit, wala yung trabaho. Nabubuhay sila, yung mga halaman, nabubuhay sila. Kasi pinakain sila ng Diyos. Okay? So yun ang dapat nating uh, maunawaan sa daigdig na ito. So tingnan natin, uh, naniniwala ba kayo sa katagang God will provide? Sa tao, uh, hati ito, fifty-fifty. Okay? <laughs> May naniniwala na mabubuhay sila uh, sa pamamaraan ng Panginoon. Yung iba naman, naniniwala sa sipag, uh, diskarte ng tao para mabuhay. Di ba? Sabi ng tao, kung magtrabaho ka, makakain ka, mabubuhay ka. Di ba? Nakalimutan natin na ang source ng buhay ay ang Diyos. Okay? Kahit forty years, di ba? Imagine yung forty years ng paglalakbay ng mga Israelita. O, sino nagpakain doon? Ang Diyos. Bumaba mula sa langit ang mga pagkain. Ngayon, uh, dahil ang pananaw natin para mabuhay ay to earn money, trabaho, magkaroon ka ng pagkain. So, mahirap sa taong mabuhay kapag ganun ang pinaka-foundation natin. Nakalimutan natin na pwedeng magpadala ang Diyos ng pagkain sa tao kung loobin ng Panginoon. Kailang ang tao ay diskarte, trabaho para makakain. So yun ang dalawang mindset na dapat nating tingnan. So may provision ang Diyos maging si Jesus na pakakainin tayo at hindi tayo pababayaan. Kasi sa ating gospel ngayon, uh, sa Mark fourteen, thirteen twenty-one, nagmungkahi ang mga alagad na pauwiin na daw ang mga tao upang makabili sila ng kanilang makakain. Eh, ganun ang tao. Uh, pa- parang ayaw natin ng responsibilidad. <laughs> Di ba? Pag nakita natin na wala tayong resources, maraming pakainin, oh, pauwiin na yan. <laughs> Parang gano'n. Nakalimutan natin na uh, may magagawa ang Diyos sa mga uh, ganong bagay, yung mga imposible na hindi kayang gawin ng tao, may magagawa ang Diyos. Dapat alam mo na yan, resolve na yan sa tao. Para sa pagdating ng mga uh, ganyang sitwasyon, hindi ka mabibigatan, hindi ka mang, uh, hindi ka magkaroon ng problema kasi alam nating may Diyos na handang magbigay sa atin ng uh, strategy o resources sa daigdig na ito.
So wika ni Jesus, hindi sila kailangang umalis, bigyan niyo sila ng makakain. Then sumagot ng mga apostol, wala po tayong pagkain kundi limang tinapay lamang at dalawang isda. Okay. So dahil may concern ng Diyos, uh, nag-multiply at nagkaroon pa ng more than uh, twelve baskets o twelve baskets pa ang uh, nag-exist. So yan yan ay isa sa mga provision na sobra-sobra pa uh, o hindi magkulang ang tao sa panahon na ang kanyang pananampalataya ay dependent, malakas, uh, mataas ang kanyang uh, pag-asa sa Diyos. So maganda po yan mga kapatid. Kaya ang tao kapag walang resources, walang nakitang mabisang paraan sa isang sitwasyon, walang ibang naisip kundi pauwiin, then maghanap sila ng sarili nilang pagkain. So parang ganun ang tao. Pero kung titingnan natin yung sagot ni Kristo, okay, uh, hindi nag-alala si Jesus dahil mag, kaya naman niyang gawin yun eh, di ba? Pero ang mga tao nag-alala na, paano sila makakain, uh, paano sila makainom, di ba? Ganun ang tao. Ang dami na nating iniisip pag wala na tayong uh, paraan paano uh, mabigyan sila ng kanilang pangangailangan. So dahil si Jesus ay makapangyarihan, uh, kaya niyang gawin lahat, uh, even multiplication of blessing, kaya napangyari. Kasi nakalimutan natin na may kakayanan si Kristo. Uh, binigyan siya ng authority ng Ama para gawin ang mga bagay na ito. So, yan mga kapatid, may magagawa ang Diyos sa mga sitwasyon na para sa atin ay wala na, pero sa Diyos ay marami pa. <laughs> Okay? Uh, kung ang tao ay limited, ang Diyos naman is unlimited. So, yan. Kung baga, kung kaya mong gawin lahat, okay, kung alam mo ang dapat mong gawin at kung kanino ka dapat lumapit, ay hindi ka na mag-alala sa daigdig na ito. Okay? So, yun ang dapat alamin ng tao. Kanino ka ba dapat lumapit? Uh, sa panahon na may sitwasyon, uh, may pangangailangan, o maraming nangangailangan, kanino ka dapat uh, lumapit? Dapat sa Diyos. Kasi kapag sa tao, ang tao kasi marami din yung pinagdaanan. Uh, yung iba madamot pa. <laughs> uh, so yun, yung iba may concern, yung iba walang concern. So para hindi ka mag-alala, hindi ka masaktan, uh, walang conflict, ay dapat sa Diyos ka lumapit, humingi ng uh, resources, pamamaraan, anong dapat gawin. Kasi Hindi tayo mahirapan sa buhay kung nakita mo na kung kanino ka dapat lumapit, o kanino ka dapat umaasa. Matitiyak mo lahat at magagawa mo ito ng maayos, uh, gaya kay Kristo, kung alam mo na may magagawa ang Diyos sa mga bagay na ito. Dapat mataas din ang ating pagtingin sa Diyos, yung paniniwala natin sa Kanya. Uh, naniniwala tayong walang imposible sa Diyos, noon pa hanggang ngayon, uh, binabanggit niya ng mga tao. Then dapat mataas ang ating pag-asa at malakas ang ating tiwala sa kapangyarihan ng Panginoon na may magagawa ang Diyos. Di ba lagi naman natin sinasabi, walang ibinigay ang Diyos sa tao na hindi niya kayang uh, gawin. Uh, si Pablo ang nagsalita niyan. So kung naniniwala tayo sa ganon, ay magagawa natin yan. Bubuksan ng Diyos ang ating mga kaisipan upang matugunan natin, makita natin yung pamamaraan, uh, makita natin yung uh, dapat gawin. So yan, dapat meron tayong ganong uh, mindset o pag-unawa. Naniniwala tayo sa kadakilaan ng Diyos. Okay? Ano ba yung kayang magawa ng Panginoon? Power. Meron siyang kapangyarihan. Uh, meron siyang control sa lahat ng bagay. Meron siyang authority sa lahat ng bagay. Meron siyang resources, abundant blessing. Okay? Siya ang pinagmulan ng lahat. Siya ang source ng lahat. So, kung ganun ang paniniwala natin sa mundong ito, uh, hindi tayo mahihirapan. Ngayon, kung bakit hirap na hirap ka o hirap na hirap ang tao makamit ang kanyang pangailangan, so iba, isa, isa lang ibig sabihin yan. Gaya sa mga apostoles, parang ginawa mong limited ang kakayanan, kakayanan ng Panginoon. So, isa ito sa mga dapat tingnan ng tao. Nung bumaba si Jesus ay nagpahayag siya ng kadakilaan, ng control, ng authority, ng kapangyarihan mula sa Diyos. Ang ibig sabihin, binanggit ni Kristo, magagawa din natin ito, na mayroon tayong magagawa. Ano ba ang dapat nating ayusin? Paniniwala, uh, pagkakakilala. Di ba? Kung kilala mo na ang Diyos na makapangyarihan siya, walang imposible, ay di, magagawa natin. Ang nagawa ni Kristo, yun ang pangako ni Jesus. Okay? Uh, ang pagtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos ay parang isang halaman. Yan, ito yung binanggit ng mga uh, eklesiastiko. Ang pagtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos ay parang isang halaman sa gana. Okay? Sa gana ng mga pagpapala. Uh, si Isaiah nga nagsabi na parang ikaw daw ay nasa bat batisan na ang iyong dahon ay hindi natutuyo. Kumbaga, uh, marami kang source na mapagkukunan, kaya hindi ka hirap na hirap. So ganun ang tao kapag malakas ang kanyang pag-unawa, paniniwala sa kapangyarihan ng Panginoon. So talagang hindi ka mahirapan. Kinakapos ka man, makakahanap ka ng paraan, uh, makikita mo ang solusyon, uh, easy lang para sa iyo ang buhay. Kasi nga nabuksan ang iyong kaalaman, paniniwala sa Diyos, kakayanan at kapangyarihan mula sa Panginoon. So, yan ay karangalang dulot uh, ng, sa isang tao na higit sa alinmang parangal, yung karunungan at pananampalataya. Di ba si Haring Solomon, ang hiningi niya sa Diyos ay karunungan. Tayo kasi pera yung hinihingi natin sa Panginoon. Uh, kapag humihingi tayo ng blessing, tulong sa Diyos, pera agad, biyaya, opportunity. Pero si Haring Solomon ay karunungan. Kasi sabi niya, kapag wala akong karunungan, paano ko i-manage? Paano ko makita? Paano ko alamin? O paano niya malaman ang lahat kung wala siyang alam? Gaya sa pera, pag hindi mo na i-manage yan, ay di bagsak, bankrupt. Uh, gaya ng isang gobyerno, kapag hindi mo alam paano i-manage, kasi maraming mga kritiko, ay di babagsak ka. Sasakit ang ulo mo at aayaw ka na lang. Pero kung isang tao ay maalam at humingi siya ng karunungan mula sa Diyos, uh, kaya niyang makita ang solusyon. Kaya niyang makita ang mga strategy paano mapatakbo ang isang uh, institution o isang gobyerno na malakas, uh, ma- masagana, and then mapayapa. So yun, uh, karunungan muna mga kapatid. <laughs> Isa yan sa mga uh, hinihingi nila noon maging hanggang ngayon upang mapagtagumpayan ang buhay, karunungan uh, mula sa Diyos. Okay? Ang karunungan kasi eh, sa Diyos yan eh, uh, pagkaloob ng tao. Sa school ay, di ba? Sa school ay maliit lang ang porsyento na natutunan natin ang buhay. Uh, pero kung kapag ito'y ipagkaloob ng Diyos sa tao ang karunungan, yun ay, uh, sabi nga ng isang mangangaral, para yung salapi na kaya mong makamit lahat. Okay? Kaya mong makontrol lahat. So, ganun ang uh, magandang dulot ng isang karunungan. Sa Ecclesiastico thirty-five seventeen, ang dalangin ng mag- mapagkumbaba ay tumatagos sa mga ulap at hindi tumitigil hanggang di umabot sa Panginoon. O yan, isa pa yan sa mga dapat nating tingnan na uh, kailangan tal- talaga ng isang tao na mapagkumbaba. Uh, sabi nga ni Kristo, kailangan magpakababa kayo, uh, gaya ng isang kalapati at magpakawais kayo. Kasi ang mundo ay problem-solving situation. Ayun, kung hindi ka mapagkumbaba, Then, mainit ang ulo mo. Ay nako, baka ma-high blood tayo. At uh, hindi natin makita yung solusyon dahil mainit ang ulo natin. Uh, sa pagiging wais naman, ang katalinuhan kasi ay mahalaga yan. Kaya dalawang uh, hiyas ang binanggit ni Kristo, magpakababa and then magpakawais. Ayan, uh, masolusyonan natin lahat. So yun ay isa sa mga hiyas na aral kasi sabi dito, ang mapagkumbaba ay tumatagos sa mga ulap ang kanyang dalangin at hindi tumitigil hanggang di umaabot sa Panginoon. Hindi humihinto hanggang di pinapansin ng kataas-taasan. Yan. Yung iba kasi dumadalangin sa Diyos, isang beses lang. <laughs> Wala na. <laughs> Pero yung mga mapagkumbaba na sumasampalataya ay hindi humihinto hanggang di pinapansin ng kataas-taasan. Sa Bible times, merong four hundred years. Imagine, eh, pinagkalob ng Diyos yung uh, pagiging malaya ng isang bansa. Umabot pa ng four hundred years. Di ba? Yung may mga taong thirty-eight years na nakakaranas ng sakit. Di ba? May twelve years. May seven years. So, ibig sabihin, huwag tayong huminto. May isang balo pa nga, gusto niyang makamit ang kanyang katarungan. Pabalik-balik siya sa hukom. Then sabi ng hukom, uh, nakakadisturbo na itong matandang to. Ah. Ay, ibigay ko na sa kanya ang kanyang uh, karapatan, uh, yung gusto niyang mangyari, yung katarungan. So yan, mga kapatid, huwag tayong huminto na lumalapit sa Diyos hanggang hindi tayo pinapansin ng kataas-taas ng Panginoon. Ginagawad ang katarungan para sa mga taong nasa katwiran. Okay? Hindi magtatagal at kikilos ang Panginoon. Yan. Kapag lagi tayong humihiling, uh, sumisigaw, dumadalangin sa Diyos, hindi magtatagal at kikilos ang Panginoon. Uh, hindi niya ipagpabukas pa. Yan. Kapag emergency at nakita ng Diyos ang iyong pag Uh, lapit sa Kanya, hindi na niya ipagpabukas pa. Matibay ang pag-asa ng, ng mga nasa Panginoon. Yan. Isa yan sa mga dapat nating tingnan. Ecclesiastico thirty-four sixteen, ang paningin ng Panginoon ay nakatuon sa mga umiibig sa Kanya. So isa yan sa mga dapat nating i-build up. Una, yung pagiging mapagkumbaba, katalinuhan, at ito pa yung umiibig sa Panginoon. Lagi namang sinasabi ni Kristo, kung kinikilala ninyo ako, kikilalanin ko rin kayo. So isa yan sa mga criteria na kung gusto mong kagaya ni Jesus na makapangyarihan, magaling, uh, kaya niyang gawin lahat, may control siya. Yan, isabuhay natin yung kakumbabaan, uh, yung karunungan, yung umiibig sa Ama, okay? At uh, syempre, uh, hindi natin makamit lahat kung walang authority na kaloob ng Diyos. So, hihingi tayo ng authority mula sa Panginoon. So, yung multiplication, uh, yung pagpapakain ni Jesus sa limang libo, uh, sabi nila himala. Hindi po yun himala. Kasi pag himala, mga Sa tao, himala yon kasi alam natin na limited ang ating kapangyarihan. Pero sa Diyos, hindi yun himala kasi ano ay likas, uh, kaya niyang gawin. Uh, ginawa lang ng Diyos ang lahat ng bagay in just a word. Magkaroon ng uh, ilaw sa langit, mga bituin, uh, mga iba't ibang hayop, di ba? In just a word lang yun. So, dapat maintindihan natin na ang may control ng lahat ng bagay, maging ang masamang espiritu, ay ang Diyos. So, saan pa tayo? So, dapat sa Diyos. Okay? Huwag sa tao umaasa masyado. Uh, sa Diyos dapat para makita natin lahat-lahat yung mga nais natin gawin o solusyon uh, sa mga pinagdaanan natin. Okay? Amen? In the name of the Father,